Hello, magandang uh, araw sa inyo lahat, no? So this is Boy Sawsaw, ang sawsawero sa issue ng iba. At ngayon, panibagong araw, panibagong video, reaction video na naman ang gagawin natin. Kung saan, sabi dito, no, sabi dito sa kanyang thumbnail, dito kay Soksay T V, ang nakalagay dito, Iran hindi susuko. World War three na. Naku, yan ang kinakatakutan nating lahat, no? Sabi dito sa kanyang, uh, sa kanyang uh, title, Iran lalaban hanggang kamatayan, U S nagpadala na ng military aircraft. Pindutin natin na para maging uh, mabasa natin lahat. Sabi dito, nagpadala na ng military aircraft sa Middle East, marami ng patay. Ayan. So panoorin natin ito. Ang video na ito ay galing kay Soksay T V. Naku, ito yung ating kinatatakutan, no, na magkaroon ng World War three. Delikado tayong lahat dito. So sako, pag sinabing World War three, talagang uh, pangkalahatan, no, pang buong mundo. So eto, tingnan natin, panoorin natin kung anong nilalaman ng video na to. So, so kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman po para updated kayo lagi sa mga ganitong klase ng video. And uh, pakihit na rin po notification bell para lagi kayo updated, no? So, huwag na natin itong patagalin pa. Let's go! Simulan na natin.
استودیو.
Ng Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei, huwag magpakita ng awa sa Israel. Sa kabila ng hinihingi ni Trump na unconditional surrender, pahayag niyang umiksi na ang pasensya ng Amerika at kontrolado raw ng Amerika ang airspace ng Iran. Ayon sa ilang U S official, dinadagdagan na ang U S aircraft sa Middle East.
Tiniyak din niya ang matinding pagganti sa anyay teroristang Zionist regime at hindi anya sila magpapakita ng awa sa mga umano'y Zionists.
که رژیم صهیونیستی اشتباه بزرگی کرد. ما آماده هستن.
Habang ang alitan sa pagitan ng Iran at Israel ay patuloy na lumalala, marami ang nag-aalala tungkol sa epekto nito sa mga overseas Filipino workers, O F Ws, na nasa rehiyon. Ano ang kalagayan ng mga kababayan natin ngayon na naipit sa digmaan? Ilan na ang mga casualty sa mga palitan ng mga missile na ito? At may posibilidad nga bang magdulot ng isang nuklear na digmaan ang
Grabe, no? So sa nakikita ko dito sa war na to, ang dami nang naapektuhang mga taong sibilyan, mga katulad nating O F W na nandoon sa mga bansang yan. No, so grabe, sobrang patindi ng patindi itong war na to. Grabe, ang dami na nangingialam ng mga bansa dahil sa gera na to. So kawawa yung mga sibilyan na nadadamay dahil sa ganitong klase ng war. So tuloy natin.
patuloy na tensyon? Yan ang ating aalamin.
Alam niyo ba, nakita ko rin sa mga sa post doon sa mga social media, may mga bata na talagang umiiyak, no, nanginginig sa takot dahil sa mga bomba na kanilang naririnig, sa mga sugat na kanilang nakikita.
Kung mapapanood ninyo yung mga video na ganun, nakakaawa talaga. Sabihin ninyo, stop war na talaga. So grabe, yung mga walang kamuwang-muwang, mga walang mga kamuwang-muwang na bata nadadamay dahil sa ganitong uri ng uh, mga digmaan, no? So tuloy na natin. Yan, subscribe nyo si Soksay T V.
Ayon sa pinakabagong mga ulat, isang malaking hakbang ang naganap sa kasalukuyang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran nang patayin ng Israel Defense Forces, I D F, ang Iran's new wartime chief of staff sa isang targeted airstrike. Ang mataas na opisyal na ito ay may malaking papel sa mga operasyon ng Iranian military, particular na sa mga estratehiya ng Islamic Revolutionary Guard Corps, I R G C. Ang kanyang pagkamatay ay isang malupit na dagok sa Iran at nagpapakita ng patuloy na agresibong hakbang ng Israel upang sugpuin ang mga leader ng Iran at ang kanilang mga kaalyado sa rehiyon. Ang operasyon ng I D F ay bahagi ng isang mas malawak na kampanya laban sa mga Iranian military targets na itinuring na banta sa seguridad ng Israel. Iniiwasan ng Israel ang mga direct na atake mula sa Iran, ngunit patuloy nitong tinutugis ang mga operasyon ng I R G C at mga militanteng grupong nakabase sa Syria, Lebanon at Gaza na pinapalakas ng Iran. Sa kabilang banda, ang Iran ay mabilis na naglabas ng mga pahayag ng galit at banta ng paghihiganti na nagpapataas pa ng tensyon sa rehiyon at posibleng magdulot ng mas malawak na labanan. Sa kasalukuyan, ang mga casualties mula sa mga palitan ng missiles ay patuloy na tumataas. Sa Israel, may mga ulat ng mga nasawi at nasugatang mga civilian at sundalo mula sa mga atake ng Hamas at iba pang militanteng grupo. Sa kabilang banda, ang Iran ay nakakaranas din ng mga pag-atake sa mga puwersa nitong militar at mga lugar na pinagtataguan ng kanilang mga armas. Kasama sa mga casualty, ang ilang mga leader ng mga paramilitary groups at Hezbollah na may malalim na ugnayan sa Iran. Ang sitwasyon ay nagiging mas delikado, lalo na't may mga ulat din ng Pilipinong na nadamay sa mga pag-atake sa Israel. Patuloy ang pagsisikap ng gobyerno ng Pilipinas na matulungan ang mga nasaktan at repatriate ang mga O F W na nasa peligro. Habang tumataas ang tensyon, ang buong mundo ay nagmamasid at umaasa na ang diplomatikong solusyon ay magtatagumpay upang maiwasan ang isang mas malawak na digmaan, kabilang na ang mga posibleng epekto nito sa mga global na merkado at seguridad, kasalukuyang sitwasyon at palitan ng mga missiles. Ayon sa pinakahuling ulat, ang Israel at Iran ay patuloy na nagkakaroon ng matinding palitan ng mga missile at airstrikes na nagdulot ng malaking bilang ng casualties sa magkabilang panig.
Mula noong Biyernes, June thirteen, twenty twenty-five, narito ang mga pinakabagong bilang ng mga nasawi at nasaktan. Sa Israel, nasawi ang mahigit two hundred Israeli civilians ang nasawi mula sa mga rocket attacks at missile strikes mula sa mga grupong kaalyado ng Iran
Grabe no? Yung mga natutulog lang siguro to, yung mga walang kamalay-malay, mga civilians na nagpapahinga sa kanilang mga trabaho. Tapos, grabe, nat- namatay lang nang hindi, walang kalaban-laban, no? So, hindi ko sinasabing sa Israel lang to, pati din naman sa, sa Iran, ay ganito din yung nangyari. Grabe. Ang sakit talaga isipin, no?
tulad ng Hamas at Hezbollah. forty Israeli soldiers rin ang nasawi sa mga operasyon laban sa mga militanteng grupo na tumutuligsa sa Israel mula sa Gaza at Lebanon. seven hundred Israelis ang nasugatan sa mga airstrikes, kabilang na ang mga civilian at sundalo. Karamihan sa kanila ay nasaktan sa mga explosions at shrapnel mula sa mga missile at airstrike ng Hamas at iba pang militanteng grupo. Habang sa Iran, one hundred fifty Iranian military personnel at paramilitary operatives mula sa I R G C, Islamic Revolutionary Guard Corps, ang nasawi sa mga Israeli airstrikes na tumarget sa kanilang mga military sites. Mayroon ding seventy Iranian civilians na nasawi mula sa mga explosions sa mga lugar malapit sa mga military installations. three hundred Iranian nationals naman ang nasaktan, kabilang ang mga sundalo at mga civilian na nadamay sa mga airstrikes na tumama sa mga nuclear-related sites sa Syria at Lebanon, pati na rin sa mga military bases na suportado ng Iran. Kumakalat din ngayon na di umanong may tatlong Filipino workers naman ang iniulat na nasawi sa mga missile strikes sa Tel Aviv at iba pang mga residential areas na tinamaan
So, ito na yung sinasabi natin kanina, pati mga O F W na walang kamuwang-muwang at nagtatrabaho lamang para sa kanilang pamilya. Sabi dito, tatlo daw ang nasawi doon sa Tel Aviv, doon sa, sa Israel. Grabe nga yun, no? Pagkatuloy-tuloy pa to, hindi lamang tatlong buhay pa ang masasawi o mawawala. Sunod-sunod pa po ito. Ang hirap pigilan ito dahil uh, ang dami ng mga bansa yung nangingialam, daming bansa na yung kumakampi. Parang napakahirap pigilan. Sino kaya ang magpipigil dito? So naalala ko pa nga yung sinabi sa amin ng uh, pastor namin na may isa daw po na mag... Hindi ko lang sure ah, kasi sabi ng pastor to namin na meron daw isang uh, mag-aala Kristo na siya daw yung magpapatigil ng war at iisipin daw ng tao na si Kristo yon, pero anti-Kristo daw po yun. So yun lang yung naiisip ko dito. Yun lang yung pumasok sa isip ko nung mga sunod-sunod na war na to. So hintayin natin kung talagang katotohanan yun. Pero yun po ang sabi ng aming uh, pastor. So ituloy natin.
ng mga rockets. Ngunit hindi pa ito kumpirmado. Higit sa fifteen Filipino workers ang nasugatan, isa dito ay critical ang kondisyon. Karamihan sa mga ito ay nagkaroon ng mga shrapnel wounds at iba pang sugat mula sa mga explosions. Patuloy na binabantayan ang situation at ang mga international na ahensya ay nagtatrabaho upang pigilan ang paglala ng tension na maaring magresulta sa isang nuclear conflict o radiation incident. Ayon sa mga ulat mula sa Department of Foreign Affairs, D F A ng Pilipinas, may ilang mga O F W, Overseas Filipino Workers, na nadamay sa mga kasalukuyang labanan sa Israel. Habang ang mga Filipino ay nagtatrabaho sa mga sektor ng kalusugan, edukasyon at agrikultura sa Israel, ang mga operasyon ng militar at ang palitan ng missiles ay nagdulot ng pagkakasugat at pagkamatay sa ilang mga O F Ws. Sa kasalukuyan, walang eksaktong bilang na ibinibigay ang D F A, ngunit may mga naitalang mga Filipino casualties at patuloy ang repatriation efforts ng gobyerno upang matulungan ang mga naapektuhang O F Ws. Pagtatasa ng kalagayan.
Buti na lamang no, at uh, hindi ako natuloy dito sa Kwan, sa Israel. Alam niyo kung bakit? Kasi andito ako ngayon sa Thailand and bala ko sanang mag, uh, mag-travel papuntang Israel before kasi nang, nangangailangan sila napakaraming workers sa Israel. At may friend ako doon na nandun siya. So, kinuha ako, uh, hinihikayat dati, dati ako, hinikayat ako niyan before na sumama sa kanya at uh, pumunta doon. Kasi safe naman daw. Pero sa nakikita ko parang napaka <laughs> hindi na safe sa ngayon. Mabuti na lamang hindi ako nakapunta doon kasi baka possible madamay pa ako. 'Di ba? Ay nako, buti na lamang. And ayun to. So, ayun, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe na lamang po para po laging updated sa aking mga ganitong video. So, tapusin natin tong video na to. And ayun, maraming maraming salamat po sa nandyan pa mula noon na nag-umpisa akong mag, mag, mag-vlog, magawa ng reaction video, nandyan po kayo. Maraming maraming salamat. Again, this is Boy Sawsaw, ang sawsawero sa issue ng iba. So sa mga hindi pa po nakasubscribe, pakisubscribe and pakihit na rin po ang notification bell para laging updated sa aking mga susunod pang mga videos kagaya po nito. So maraming maraming salamat and mabuhay po kayong lahat. Ingat!